Lubhang nasaktan itong si Carol matapos nang malaman niya ng dahilan lang pala kung bakit hindi nakapunta itong si Wilfred ay dahil sa natutulog lang ito. Mababaw na dahilan para sa kanya, hindi ito makatarungan. At lalong hindi niya alam kung paano i-explain dito kay Leah. Hindi man lang naging emergency ang naturang dahilan. Kaya naman, labis na nadismaya itong si Carol sa ginawa nga nitong si Wilfred. Nainis na nga siya ng husto na naging dahilan kung bakit lalayuan na nga niya itong si Wilfred. Maraming mga pangako ito na hindi natupad. Yun pa ang laging bulong ng kanyang kaibigan dati na itong si Dennis. Ang unti-unting paninira ni Dennis ay unti-unti ding pagkasira ng pamilya nga ni Carol. Walang kamalay-malay si Carol na pinaglalaruan lamang sila nitong si Dennis. Kasama nga ng abogadong kanya ding sinuhulan, ito nga si Alison, na lagi ding kasakasama nga nitong si Wilfred. Ito din ang abogado ni Wilfred. Yun pala ay pinagplanuhan nilang dalawa ni Alison. At ayon kay Alison, hanggat walang matibay na ebidensya, mananatiling ligtas ang lihim nga nitong uh, si Dennis. Basta nasa malinis ang lahat. Walang makakaalam na siya pala ang tunay na salarin. Tuwang-tuwa ang dalawa, palibhasa. Magkasundong magkasundo ang mga ito. At tila nasisiyahan pa sa unti-unting pagbabagsak ng kanilang pamilya ay hindi na sila mahihirapan na tuluyang pasukin nga nitong si Dennis ang buhay nga nitong si Carol, lalo't unti-unti na nga silang nagkakalabuan dahil na rin sa mga galaw nga nitong si Dennis at ng kanyang abogado. Walang kamalay-malay ang mag-asawang si Carol at itong si Wilfred. Nakagagawan ito ng abogado, abogado nilang si Alison at nitong si Dennis. Kaya naman sila ay nagkalabuan. Imbis na magkakaroon na sana ng tsansa na magkabalikan sila, ngunit ang lahat ay sinamantala ni Dennis. Sinamantala niya ang emosyon nga nitong si Carol na naiinis siya dito kay Wilfred. Lalo pa ngang nainis itong si Carol matapos ngang kumprontahin itong si Wilfred kung ano ang kanyang mga dahilan kung bakit hindi siya nakadalo sa birthday ng kanilang anak. Agad ding nabanggit nga nitong si Wilfred na pinuntahan lamang umano niya itong si Ronnie sapagkat nangangailangan ng tulong, sapagkat mahigpit nga na sinabi nga nitong si Ronnie na wala siyang kasalanan at dapat alamin nila kung sino talaga ang totoong salarin. Naaawa umano siya kay Ronnie. Ngunit ang hindi matanggap nga nitong si Carol na mas mahalaga at importante pa sa kanya itong si Ronnie kaysa sa kanyang anak na si Leah. Ang hindi lubos maunawaan nga nitong si Carol na ayaw ding sabihin nitong si Wilfred sapagkat ayaw niya na masasaktan itong si Carol ay dahil sa yung mga oras na may nangyari sa kanilang dalawa ay oras din ng pagkamatay nga nitong si Joy.
At ayaw niyang malantad ang katotohanan yun sapagkat ito din ay magiging ugat ng matinding hidwaan nilang mag-asawa. Subalit unti-unti nang makakahalata itong si Wilfred, lalong-lalo na hindi niya maunawaan kung ano nga bang pakay nga nitong si Dennis, bakit ang kanyang asawa na si Carol ay nilalapitan lagi at tila baga pumapapil ito ng husto hanggang sa magtaka pa siya sapagkat nakita niya itong magkasama itong si Alison at si Dennis.